Yun.
Eh, ilalim, ilalim.
Okay.
Okay, alright.
Yun guys. Medyo bahite, gawa na may kasama tayong maalat sa puwit.
<laughs> Ay!
Pero hindi na rin lugi, goods na rin.
Ha? <laughs> Nasaan na ba yun? Ayun! Hindi pa.
Eh, ayusin mo na yung ano doon.
Boss!
Ano ba?
Boss, shout out!
Tutok naman sa mata ang ilaw.
Shout out nga eh, paano ka makikita sa camera?
Oo.
Shout out po sa lahat.
Mas...
Yeah!
<laughs> Boss!
Alis ang sombrero! Alis ang sombrero!
Oh, ayun.
Ayop.
<laughs>
Magpatulog kayo ba?
Magsasati pa, matutulog.
Eh, tate na, tate, tate.
Magsasati pa nga tayo eh.
Kuya Willie, yan pala kaya hindi nakasama ko, ano, sobra sa puyat. <laughs> Masama din pala dyan sa sobra sa puyat.
Oh, siya, sate, sate.
Wala sa atin.
Oh. Wala nang ginawa ko na.
Wala rin puta.
Kuya Raymond, magsasati tayo, uy.
Sa atin ha.
Ano ba yung tiyan mo, Raymond?
Bubulok ng bituka nito.
Ah, siya naging sa satay.
Umutot na lang na umutot ito eh. Pastor, ano masasabi mo?
Ah, masasabi ko guys, ay tara na.
<laughs>
Ah, wala naman kayo magagawa kundi hawakan yan. <laughs> Hindi man na rin ako lang magbibira din eh. Ay, hawakan na nyo na yan.
Sa lakas mong yan, tama na ikaw lang dyan.
Yan, mukhang tasa.
Kaya mo yan. Yan, sati muna tayo, sate.
Sinakalas.
Huy, bangon muna kayo ba? Para kayong...
Ang tinapay sa kamay eh.
Asa yung manay?
Guys, kape tayo. Yan. Yan.
Pahingi, pahingi manay.
Saka tinapay.
Salamat kay Pastor, may dalang tinapay.
Mm.
Nilamutak na lahat.
<laughs> Are, oh, tulog pa yan. <laughs> May hawak-hawak na tinapay. Oh.
Baka daw maubusan siya eh.
Chad.
Sadya naman.
<laughs>
Baka ni Pastor ito mamaya eh, pamamatlaw.
So guys, yan. Good evening, good evening.
Hindi boy?
Muli tayong papalaot.
Baka pamamatlaw ang tinapay. Biniran nyo pa eh. Hindi ako nagpaba.
At uh,
Hindi ako mamatlaw pala.
habang naghihintay tayo ng iba nating kasamahan yan,
Kape muna. Kape, kape muna kayo guys.
Kakape muna tayo.
kakape muna. Kuya Ke.
Shoutout kay Pastor na kahit tulog eh gising.
Kahit tulog ang pag-abot ng tinapay.
Mm.
Kuya Raymond. Yan.
Klase nagigising pa ang Kuya Luis. So, hindi na eh. Wala pa eh.
Kape muna mga lodi.
Malagkit din ang likod doon eh. Sa igan eh.
<clears throat>
No oras ba? Wala pa eh oh.
Time check.
Lalaw na na.
twelve twenty.
Mister Kumo.
Ano sa?
twelve twenty.
Bayira oh. Shout out eh oh.
Shout out Master Kungaw.
Yan.
Mm. Muwal na naman eh.
Ang olay mo naman.
Kaya <laughs> hindi makapagsalita.
Oh.
Muwal ng tinapay.
Muwal ng tinapay.
<laughs>
Ay, kung buwag hanggang tinapay, eh, madadali yan.
Are oh.
Kuya ko si mananabog. Ay, siya pa pala nakadalawa ka sa bigay ni Pastor.
Nilamutak kami.
Yan mo ba naman are oh.
Nilamutak, eh, ubos mo.
Ayaw nang <laughs> mapapaglamangan ng tinapay oh, ha. Nakatulugan na.
Tumahay pa naman ako kanina bago dumating dito.
<laughs> Sarap. Yan mga lodi.
Sadyang nilinis ko ay out ko ng tayang akala ng ginagamit pag ano eh.
Mm. No. Shout out The Makinis, Tan Boots.
Aw.
Yun.
Pare.
So guys, yan, nariyan na tayo. Yung nag-pre-prepare na ang ating mga
Mga pakaw.
<laughs>
Mga pasaway. May prepare na mga pasaway, no? Guys, kape muna tayo na kasarap.
Sir, sarap ng tulog mo ah.
Yo, may tinapay pa siya doon. May tinapay pa ako din eh.
Eh, oo nga eh.
Sayang na oh.
<laughs>
Limit ka pala.
Yun.
Tulog ka pala nang kinuha mo yan.
Abay, natutulog yung tangkas-tangkas ang... <laughs> Oh, sarap na yung kinakain. Gutom mo ah.
Bago tayo tumalon, mag alam na natin na kaunti ating tiyan. Aarya na.
Yan na.
Umilaw na, remorkay.
Oo.
Medyo maalon-alon ngayon, guys.
Yan na ating mga, yan o, busero.
<laughs> Tatakaw, guys.
<laughs>
Kinain.
Mm. Ayan. Ariyan na tayo guys. Yan, abang-abang na uli sa ating magiging huli. Sa ating magiging blessing. Okay.
Ay, plastic.
Saan ba kayo huli natin?
Yun.
Eh, yung ilalim, yung ilalim.
Oh, dyan na, sir. Dyan na, dyan na, dyan na, sir.
Okay.
Okay, alright.
Yan, guys. Medyo bahite, gawa na may kasama tayong maalat sa point.
Ay, parang daw.
<laughs> Ay!
Pero hindi na rin lugi, goods na rin.
Iyari ko ng ate, oh.
Ha?
Iyayari ng ate.
<laughs> Nasaan na ba yun? Ayun! <laughs> Kuya Willie.
Ay, ang bodega, tatakpan niyo at may tanga tayong kasama.
Ayan.
Hindi pala putol aray.
Pagkukuha kayo ng yelo, tatakpan na at may tanga tayong kasama.
Yera ko dyan.
Are, are.
Ito. Ito, maya.
Oh.
Saan putulin mo aray?
<laughs>
Vlog ka ng vlog eh. Mahaba na rin. Wala naman ito yan.
Ayan pa, oh.
Kabila, kabila. Oh, naka.
Yan, tapo na, natapo na.
Ano pang? Yan,
Patayin mo na muna, Chad, Chad.
Tagalin mo ng banyera, papatay na.
Yan, nalaglag na. Oh.
Tanggalin mo na muna yung banyera.
Wala na, wala na.
Hindi lang hindi mo na.
<laughs> Ayan, ano, pastor?
Gaya, mag...
<laughs> Eh, ayun.
Ay, nakaw, nahuli ang vlogger na isa. Ay, nakaw, wala na, para nakuha ng lahat.
Ikaw, putulin mo nga, ang haba. Ay, putol-putulin mo na, kwan.
Yan, paputol daw.
Putol-putulin mo na ang pantali.
Han.
Yun.
Paano ba naman humusus na isda? Boy.
Oh. Ha?
Mga matlakas ka, ang dami niya maliliit.
Ang dami nga maliliit, pastor.
Saan? Wag na, wala ka naman makahuli.
Yun pa, yun pa, yun pa. Yun, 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 yun.
Parang Jero, mag-vlog ka na. Ay, naka, wala na, ubos na.
Yun, yun, nasa ilalim. Yun, yun, boss, boss, boss. Yun, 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 yun.
Yung mga kaputol mo na eh. Yan ang tali, oh. Sa... Yan, sa banyera, oh. Sa sol.
Yan, sa naibig ng banyera.
Alright.
Oo.
Mamaya na, so, yun guys. Wala na naman tayo.
So yun, guys. Ano para eh? <laughs> Sold na naman yan.
Naka tatlong banyera naman tayo.
Kahapon nakakapit pa eh.
Kahapon nakapat pa.
Oh.
Sumamot para sa mga dadalwa na yun pa.
Yan. Oh, ayos din eh. Oh.
Yan guys.
Mm.
Lalaki oh. Alumahan.
Yun.
Tatalong yan. Nasa kaya yung para sa matatakaw. Nandoon pala.
<laughs>
Para yung sa matatakaw pa rin, Jay. Nasa yung sa matatakaw yung paytay.
Okay yan. Sa Kuya Raymond. Mm.
Butak mga. Lalaki ng lumahan.
Oh, areho ang huli namin ngayon. Ano yung pinagkaloob sa amin?
Limang kilo.
Banaw, kung kayo bibili, isang dala kilo.
<laughs> Yun. Halos mapuno rin ng Kuya Raymond.
Ayun guys.
Uh,
Oh, fresh kayo ho kaya, oras
Iya, tapang ano, ganda pa naman sana pare ng plaster ng kuana.
sa atin, oh. So guys, yan. Nakatatlo rin tayo kahit pa paano. Uh. Shout out! <laughs> Ano yan? Sniper! <laughs> Bayad na si Sniper! <laughs>
Nadali na naman, sniper! Dalawang sabaw ang itinalon! Dalawang sabaw, mano hindi makakaba, makakadiga ng sniper? Dalawang sabaw lagi. Shout out kay Pastor, tirador ng fighting.
Giniling ka bukas.
Ano pare?
Bato sa iyo ang kapitan natin.
Ah, shout out muna!
Shout out.
Ay, ba't walang gana?
Ay.
Oh, wala mo.
Ang ina nakata. Hindi ko iniinda pare ang inyong mga pambubulabog kanina pare.
<laughs>
Inuungulan ko lang kayo. Tangina, pero gusto niya yung diwa ko. Mga hayop kayo.
Yon! Pauwi na tayo. Good morning, good morning na.
Binanyera pare ng mama, banyera.
Hmm.
Banyera, anak mo ba matamba akong naglulublog?
Ano, idol?
Idol. Shout out. July, marami uli.
Kaarya lang na rin isang aray ah.
Ano ba yan?
Ay, bakit baliktad ang arya na rin?
Fernante, alias Kite. Shout out mo sa kay Joel Fernandez.
Anong sasabihin mo sa mga batcher mo?
Ah, sabi mo.
Ah, mga batcher.
Oh, oh, anong sasabihin mo?
Wag po kayo marumi, sabi mo.
Okay lang, tanggap ko, tanggap ko na rin yun. Eh, okay lang sa akin, wala akong nararamdaman puso na sasaktan.
Oh. Yeah.
Oo.
Ibig sabihin, pusong bato ka.
Uh, okay lang sa akin, pagmarami naman
Tay! Tay! Kuha ka daw ng ano doon! Para hindi kita sumbong, kuha ka daw kape, sabi ng Kuya Willie.
Remos, sige, sige, kuha.
mo.
Ayan o! Oh, nanginga Kuya Willie.
Kuha.
Segunda kapitan, hindi ka susunod.
Kuha. Tara mo.
Kuya Willie, nagpapakuha ka ba ng kape?
Naka-video ka. Oo. Ayun, oh, tara mo,
Ayan, ako
Oh!
tara mo.
kape.
Kuha.
Ah.
Ay!
Kuha.
Oh, parang wala na.
Ah,
Ay,
Ah!
tama de.
ah,
Siya.
Wala, ka na ng ulan.
<laughs>
Isumbong mo ma, isusumbong yan mamaya at nagrereklamo, lagi daw siya nasa
sabay ka.
Ano, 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 susumbong
ulay.
Sabay ka.
mo.
Oh!
Kuha, kuha, kuha.
Kuha ka daw kapay.
Kuha, tara mo. Kuha.
Kaya mga Lodi, nananakbo na tayo pauwi.
Pa, para daw wala na, parang wala na.
Yun, okay. Good morning, good morning. It's uh, Wednesday morning na.
Kapay pa, naglaga si Peking.
Bagong init, kuha. Bagong init.
Okay.
Naglaga si Peking.
Kuha, bagong init. Kuha doon.
Nakapay.
Bagong init.
Masayang umaga na naman sa inyo, mga kaibigan.
Samahan mo ng pandesal.
Yun.
Laman na tayo kay Consul John.
Main character na natin ito.
Oo.
Ba, idol, baka mag-magic ka uli mamaya.
Gawing madaling araw na lang.
Baka mag-magic ka uli mamaya.
<laughs>
Social, yung exhibition mo, gamitin mo na naman mamaya ha.
Ang sabi nga daw parang na Kuya Ante, ay taas-taasan pa daw.
Oh.
Doon ka sa palo tumalong.
So guys, yan.
May pina...
Hindi lang natin nakuhanan yung ating magic kahapon eh. Pero kung na...
Nagtago yan, di nakita. <laughs>
<laughs>
Ang masasabi ko lang ay ang bodega pang isda yun guys, hindi pang tao.
Diyan, diyan, nangihingi ng kapartet. Budigero daw siya.
Budigero ko.
Ano bang gusto?
Uh,
Sa labay o
Yan muna, hingi.
<laughs>
Baka na, ayaw.
Nakuha.
Nakuha.
Yo, yo, nare, re.
Nakakuha na kape?
Nakuha ka ba? Oo, nakuha.
Kala ko.
Sniper!
Pwede boy! Pwede boy!
May, may titig ba yan sa Boy? Saan ba nakatayo yan?
Uh, sa
Baka wala, kaya malungkot.
Daming titig niyan.
marami, maraming titig yan. Baka may...
Baka may tatlong kayo daw.
Will Permante and
Yon.
Oh, maraming maraming salamat sa iyo.
alias alias Boy Hilaw, pahingi kape.
Napakabuti mo tao.
Yan.
Takalan mo na rin kamay. Takal, takal, takal. Aw, aw.
Hindi ka na, hindi ka na namin nasusumbong, hindi na, hindi na susumbong, hindi na, hindi na.
Di na. Nag-ala, sasabihin ko na lang mamaya nagrereklamo ka, pinapupunta mo si Saulay.
Hindi ako nagkamot.
<laughs> Ako, buhol, buhol, buhol pa pala sa
Papaliwanag ako bakit
Nasa
Dulo, dulo.
Bakit?
daw na lang.
Ah, ano sabi?
Woo! Kap
Master Kumo! Ano ba yung nakatulog? Pinatulog si Bayang.
Galing yan, nagtulog na hakot ng dapat.
Nagawa?
Sa tumong maday, maday na iyong
Naga. Nagawan pa naman ng M J.
Sino ba yan?
Nagawa na M J ng ang babul bahol.
Okay? Ba kayo ba? Ah, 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 ah. Yung wala na diyang gawa. Chad! Sige, wala na diyang kwan yung kwan. Buwangin, yung buwangin.
Yon. Isang magdamag.
Nakapangduludugtong na naman.
Durudugtong. Sa isang magdamag na lumipas. Yon.
Naghahanda na naman tayo guys. Mag-dive na naman tayo. Pangalawang dive na naman to guys.
<laughs> Hindi na nga kukuninan ko.
John, ika, si Consel John, nawala.
<laughs>
Ano pa ito eh?